Sa gitna ng magulong mundo ng showbiz at politika, umugang ang balita ng tensyon sa pagitan nina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach matapos ang emosyonal na pagbubunyag ni Heart tungkol sa di umano'y paninira sa kanya ni Pia, at hindi lamang sa industriya ng fashion, kundi pati na rin sa kanyang sariling tahanan. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni Heart ang bigat ng kanyang nararamdaman sa harap ng publiko habang isinasalaysay ang aniyay paglapit ni Pia sa kanyang asawa na si Chiz Escudero upang ipakalat ang mga negatibong chismis at impormasyon laban sa kanya. Ayon kay Heart, ang taong minsang itinuring niyang kaibigan ay naging daan upang magulo ang kanyang personal na buhay. Ang masakit dito, sabi ni Heart habang umiiyak, ay sa mismong asawa ko ipinapakalat ang mga bagay na alam kong hindi totoo. Siniraan niya ako sa harapan ni Chiz, sa taong pinakamalapit sa akin, at parang ginawa niya ito para lang masira ako. Sinabi rin ni Heart na si Pia, na minsan niyang pinayuhan at inalalayan sa mga mahahalagang oras sa showbiz, ay naging isa sa mga taong nagdala ng pinakamalaking paakit sa kanyang buhay. Hindi ko inakala na magagawa niya ito sa akin. Ako pa naman ang nagbigay sa kanya ng suporta, itinuring na kaibigan, tapos heto, sinisira niya ako sa harap ng taong mahal ko. Nagbigay pa ng ilang detalye si Heart tungkol sa mga usaping di umano'y ipinakalat ni Pia kay Chiz. Ayon kay Heart, kino-question daw ni Pia ang kanyang kakayahan sa negosyo, sinasabing masyado daw siyang gastador at walang paggalang sa oras ng kanyang asawa. May mga komento pa raw tungkol sa kanyang pagkatao, at ang pinakamabigat na parte ay ang pahayag na di umano'y masyado raw siyang abala sa pagpapakita ng glamour sa social media kaysa unahin ang kanilang relasyon. Ang masakit kasi, alam ko naman kung sino ako bilang asawa at bilang tao.
Pero nakakasakit lang isipin na binibigyan niya ng ibang kulay ang mga bagay na ginagawa ko, ani Heart na bakas ang hinanakit. Lahat ng ginagawa ko sa trabaho, para rin naman kay Chiz at sa pamilya namin, pero pinapalabas ni Pia na parang wala akong pakialam sa asawa ko. Ang hirap tanggapin na ganoon ang tingin ng isang kaibigan sa'yo. Sa kabila ng mga paaring ni Pia, nananatili si Heart na matatag sa kanyang paniniwala sa sariling pagkatao at integridad. Ayon sa kanya, sinikap niyang manahimik sa kabila ng mga chismis, ngunit hindi na niya nakayang ipikit ang mata sa harap ng ganitong pag-aakusa. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang suporta kay Heart, lalo na't napapanood nila ang masamang epekto ng mga intriga sa kanyang buhay. Ang kanyang mga tagahanga ay hindi rin makapaniwala sa ginawang ito ni Pia, at marami sa kanila ang nanindigan na ito na ang pinakamababang parte ng away ng dalawa. Samantala, ilang malalapit na kaibigan din ni Heart ang nagbigay ng kanilang mga opinyon. May ilang nagsabing, ang pag-abuso sa tiwala ng kaibigan ay isang bagay na mahirap patawarin. Habang patuloy si Heart sa kanyang pagsasalaysay, lalo niyang ikinagulat ang dami ng mga detalyeng di umano'y ipinarating ni Pia kay Chiz na hindi lamang nagpapasama sa kanyang imahe, kundi naglalayong palalin ang kanilang relasyon bilang mag-asawa. Ayon kay Heart, may mga naririnig na si Chiz na mga bagay tungkol sa akin na kahit minsan, hindi ko naisip na kaya kong gawin. Tila sinira ni Pia ang respeto sa aming pagsasama, at iyon ang hindi ko kayang palampasin. Sinabi rin ni Heart na may ilang pagkakataon na mismo ang kanyang asawa ang nagtanong sa kanya tungkol sa mga napapabalitang intriga. Naging dahilan ito para magkaroon kami ng tampuhan. Alam kong mahal ako ni Chiz, pero alam mo yung pakiramdam na parang tinatabunan ng mga intriga ang pag-uunawaan ninyong mag-asawa. Sa kabila ng tensyon, umaasa si Heart na maghilom ang sugat na idinulot ng pangyayaring ito.
Alitan sa pagitan nina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach ay nagiging mas mainit at kontrobersyal.
Hindi ko naman intensyon na pag-usapan ito sa publiko, pero kung sino man ang nakakaranas ng ganitong klaseng pagtataksil mula sa kaibigan, alam nyo an.
Matapos ang masalimuot na revelasyon ni Heart tungkol sa di umano'y paninira at panggagaya.